Inutos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang malalimang investigasyon sa mga nawawalang sabungero sa Maynila at Laguna. Ayon sa Malacanang, dapat managot ang mga nasa likod ng krimeng ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos ng malalimang investigasyon sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabungero sa Maynila at Laguna. Sinabi ito ng palasyo matapos ipahayag ng Department of Justice na may makapangyarihang grupong nasa likod ng kaso.
Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino pa talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot.
May ilang pulis din ang idinadawit at iniimbestigahan na. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, apat na testigo ang tinitingnang makatulong ng D O J sa kaso.
Pero kailangan pa nilang i-evaluate ang mga testimony nila para malaman kung sino yung pwede maging state witness. At kailangan po talaga nila ng uh, maliban sa testimonya ay magkaroon pa ng ibang mga ebidensya tulad ng mga larawan, pictures, videos kung meron man, para mas makatulong po sa pagresolba ng uh, kasong ito.
Buo naman daw ang tiwala ng Malacanang sa integridad ng judicial system. Yan ay kahit mismong si Justice Secretary Boying Remulla na ang umamin na mabigat ang kalaban sa kaso at nakapapasok umano ang impluwensya at pera ng mga ito maging sa hudikatura.
Naniniwala po tayo sa integridad ng ating korte. At uh, ito'y masisolusyonan na naaayon sa batas at naaayon sa rule of law.
Kailan lang isang alyas Totoy ang lumutang at nagsabing nasa Taal Lake ang mga nawawalang sabungero. Ang mga dinawit niya namang security guard ng Manila Arena kung saan huling nakita ang mga sabungero, lumantad na rin at humingi ng saklolo sa pamahalaan dahil daw sa banta sa kanilang buhay. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.